Kalingap Rab po nandito sa Lighthouse.
Ayan, thank you po kay Ate Laura and Berakit. Talagang solid since simula pa lang kami po. Ano si Kuya Bal, andyan na po siya. Supportahan niyo po si Ate Laura. Ayan, napakabait po. Laging may pasalubong kay Kuya Bal. Sa amin. Napakabait po, Ate Laura.
Thank you, Kalingap Rab.
Thank you po. God bless po everyone.
Po sa inyo lahat. Yan po. At yun nga po, no, sa lahat-lahat po. Suportahan po natin, no, Laura Emberakit Official. Ano po, isa po yung, sa hindi po nakakaalam, ha, ang subscriber ko po noon ay 700 plus pa lamang. Siya na po ang isa ko naging gabay. Kaya suportahan po natin. Walang ibang hangad kundi makatulong sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Laura Impirakit Official, mga kababayan, mga kalingap. Ito po.
Thank you po. Mga kalingap, punta po ako sa ano, balik probinsya ako ngayon. Punta tayo sa friend ko po para makita po yung lugar nila. I-vlog ko po yung sasagingan at Lucban. Abangan nyo po. Yan mga kalingap po, yan. Biyahe po ako dito. Paikot-ikot. Kita niyo po yung lugar at bago pa po umuwi ng Manila. Bako-bako po yung daanan, kaya pasensya na po kayo kung malikot yung aking camera. Daming manok sa kapitbahay ko. Sarap tinola yan, ah. Hello mga kalingap, ito po oh, upo ito, upo. Tanim po ng kaibigan ko.
Antay mo muna yung ano. Pitas po ako ng Illinois Mulberry. Ayan. Tingnan niyo po. Ayan. Pwede kainin na ngayon?
Oh, pwede.
Kahit di hugasan?
Mm-hmm.
O, kain po tayo. Ayan, sarap. Maasim-asim matamis. Sarap po. Iuwi ko po ito bukas. Hello po sa inyong lahat. Shoutout po kay Bro Tuyay.
Oh.
Kay Bro. Ayan. Ang taas naman po. Oh.
Kinakain ba yun, boy?
Mm. Teka dito, boy. Bro, ayan oh.
Ano yan ito?
Oo.
Ay, itong maitim?
Oo, ito. Tikman mo. Sarap. Sarap siya.
Pagkain ito ng taong lipod.
Ayan po, oh.
Ang sarap.
Sarap. Ayan si Bro. Si Bro George Tuyay.
Hello. Shout out po sa lahat.
<laughs> Ay, hindi abot.
Makiki-harvest po.
Ano na tayo? Hirap talaga ng makapandak. Mahirap ang pandak talaga. Ayan. Tapos sa lahat, alam sa mga viewers, mamimitas po talaga ako na ano, mulberry.
Mulberry, Illinois.
Mulberry.
At dumalaw siya sa isa sa kanyang subscriber.
Dumalaw po ako sa aking subscribers, supporters ko po. Ayan.
Parang maligan. Parang maligan pala ito.
Ang sarap po. Ang sarap po. Oh.
Tapos yung pala nakagat ko ay may lipay.
Okay na.
Akala ko ito ano na. Nakakakita ko ng ganito eh.
Ito po, dadalhin ko po yan sa Manila. Ayan po mga kalingap.
Illinois Mulberry.
Ayan, para may tanim din po sa Manila. Okay na po. Ayan, kasi hindi po ako masyadong marunong magtingin-tingin eh. At si Bro George Tuyay na. Ang kumuhaan po ng bilberry. Ayan, masarap po. Sweet and sour po siya.
Parang maligang.
Parang baligang daw po.
Sige.
Ito po yung saba na iuwi ko po bukas. Ayan.
Ang lalaki po.
Subscriber ko.
Yan po ang supporters ko po. Dumalaw po ako sa kanya. Ayan, ang dami pong papadala sa akin. At nalaman niya po na uwi na po ko ng Manila. Ayan. Okay na po. Salamat po sa aking supporters. Ang aking ano po ito, eh, masipag po na mag-like, comment, mag-share po sa aking mga video. Ayan, thank you po sa kaibigan ko. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. Pasalubong ko po sa kapatid ko. Yung anak ko po, wala po kasi sa bahay, kaya dadalhin ko po sa kapatid ko to. Kakain. So, dadalhin ko po sa kay kapatid ko si Robert Garcia. Shoutout po kay Mami Roberta at kay Ate Lexi. Ate Tony Rondon. Kabsat Shoreline Pisato. Tapos talian na lang po ito. Ha? Okay na yan.
S Beats exclusive.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ika'y nahihirapan. Ng pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merly, Ate Laura, dahil binigyan nyo sila ng pag-asa. Kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yon ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas. Mga nanghihinang loob nila, kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo. Ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila itulungan. Mga lola at lolo at mga kabataan. Nakatingin lang si Ama at laging gumagabay. Tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti, at kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay. Kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo. Isa kayo sa mga vlogger na inidolo. Malalambot ang puso at mabilis maawa, at nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.